Yan lang. Kasi instead na kinagat ko sila dahil gusto ko, dahil ang ganda nga ng paliwanag nila, na-expand yung Diwata Pares, wala naman akong gagawin, pangalan ko lang, ito yung party mo, participant mo, tatanggap ka ng, halimbawa sa isang branch, 300,000 plus royalty fee. So pumayag ngayon ako, sa kagustuhan ko din na makaahon sa kahirapan. Pero ang ending, wala talaga ako napala. Ako pa yung nautangan.
Nasaan na yung mga yun?
Actually, puro pangako na lang, puro nasa meeting, puro nasa meeting. Dahil pag-comply naman ako, ultimo nga yung mga ibang gamit ko nasa kanila pa. So, hindi ko alam kung taga saan talaga yung lugar nila kasi lumapit lang naman yan dito sa akin nung kasagsagan ng trending ko. So, all in all, hindi ko talaga kilala kung saan sila nauwi. So, yun lang. Awareness lang to sa lahat. Dahil ako ang magbabayad, di ba? Hindi ko naman talaga pinakinabangan. So ako pa yung imbes na kumita ako, ako pa po yung parang naagrabyado sa bandang huli. So yun lang. Kaya naiyak ako kasi siyempre ang laki ng pera na nalugi ko din do. Imagine mo yung 300,000 na babayaran ko ngayon plus yung hiniram pa nila. Tapos ibang gamit ko pa. So pinag-ipunan ko lahat yun. Yun lang. Nakakaiyak talaga. Ang laking halaga nun. 300,000 plus babayaran ko. Yung ano yan doon, parang rent doon sa Quezon City branch, parang kuryente bills, I don't know, hindi ko alam.
Ano ba
Parang ganun kasi yung ano, yung nakalagay doon sa file nung may-ari doon. So ako talagang magbabayad, obligado, pero kung tutuusin talaga, kaya ako naiyak kasi ang laki ng 300,000, di ba? Eh wala naman akong, kung tutuusin, kaalam-alam doon na ako ang magbabayad. So eh, dahil nga obligado tayo magbabayad, so babayaran ko. So masama ang loob ko. Sa bukod pa doon, yung 350,000 na cash, nautangan pa nila ako. Nakaka-disappoint lang din talaga. Kasi di ba wala na nga akong kinita doon sa paresan ko, sa lahat ng mga nagbukas, nautangan pa ako at magbabayad pa ako. Sobrang sakit para sa akin kasi hindi naman ako mayaman, di ba? Hindi ako mayaman, alam niyo naman yung journey ko sa buhay. So, parang nagsikap lang ako kaya parang ganun.
Ah, so,
So ang utang nila sa akin na cash na hinura nila sa akin is 350. Alam naman nila yan, hindi po ako naninira, sinasabi ko na ito. Plus yung babayaran ko ngayon sa Quezon City branch, na obligado akong magbabayad kasi may court order, 300,000. Plus ang laki, tapos yung iba ko pang mga gamit ko, ginastos ko pa nung una. Kasi nung una pa lang, nung ako humawak doon, nalugi na ako. Sabi ko, isara na lang natin to. Kasi sabi ko, kaya nga ako nakipag-sosyo sa inyo kasi gusto ko kumita. Pero kasi parang napansin ko palugi. So, stop ko. Kasi wala naman akong pera para pang-sustain pa eh. So, hindi sila pumayag kasi ang sabi nila sa akin, sila na daw bahala at saka baka daw mag-back out yung mga investor, parang ganun yung ano nakasabi. Sabi ko, sige, hawakan niyo yan, ayaw ko na, hindi naman ako kumikita, lugi. Tapos yun nga, itong bandang huli na, alis na sila, tapos may atraso pa pala. Pero pag kinausap ko naman sila, parang may pag-usap na kami, pero hanggang pangako na lang.